Hey guys, ah, uh, grabing sunog sa amin. Ah. Ayun, dahil mga tao. Hindi ko pinakita yung uh, simula na pagkasunog kasi uh, ang ano ko, isikaso ko muna yung mga damit namin, mga ano, yung mga padamit namin. Ayun na. Uh, sa likod, sa itong itong green, sunog-sunog sa likod yun. Uh, kailang galing yung apoy sa Latimbang sa Kriste, sunog-sunog bahay nila Kriste. Ayun. Uh, buti naman, buti na nga uh, mabilis yung uh, pag-respond ng uh, mga bumbero. Kaya natupok agad ng apoy, di nagkumalat. Uh, sa amin na uh, uh, muntikan na ma maano din maabot. Yan lang oh. So, ito na sa kabila, mayroon na. Ito yung amin oh. Ayan. Ay, ito lang yung sunog oh. Sa kabilang, sa kabilang building na yan, sa kabilang barangay na yan, tupok na tupok yung bahay dyan. Yan. Harap na harap, Michael! Michael! Uh, salamat naman sa lahat ng bombero kasi bilis nila mag-response. Uh, di, di pa kumalat yung uh, apoy. Uh, sana lahat ng mga nagresponde na mga fireman na uh, congratulations at napulak agad yung apoy.
Pinasok, nilabas namin kasi
Thank you, thank you sa lahat ng mga nagresponde kasi lahat ng responde na fire truck at saka lahat, lahat ng mga bombero. Uh, naapulak agad yung apoy, kundi napula yung apoy kasi malamang sa amin na sunog na sunog na, uh, na, na ano na ng apoy, uh, na nadilaan ng apoy yung pader namin. Uh, buti na lang at uh, may pader pa rin yung uh, bahay namin. Salamat naman at hindi na ano nadama yung bahay namin. Uh, pero yung uh, katabing bahay namin uh, na natupok talaga, pero uh, ganun talaga, uh, wala tayong magawa kasi sunog. Uh, siguro Uh, ano na sa atin yan, na uh, remind na sa atin niya kung uh, paano tayo mag-ingat sa mga kuryente at, at mga lighter or uh, anong klaseng uh, uh, paggawa ng apoy. Uh, yun, uh, uh, papakita ko lang, uh, maraming uh, lahat, uh, maraming naiyakan, marami na sa loob kasi yan, uh, maraming makulong talaga pag uh, nasunog dito sa harap kasi maraming tao doon sa pinakaloob, uh, daming bahay sa loob. Kaya buti na lang at uh, yung uh, yung uh, katabing kwarto namin na uh, uh, fireman, uh, nakatawag agad siya sa kasamahan niya at yun, uh, napulak agad yung uh, uh, apoy. Uh, hindi pa kumalat yung apoy. Dalawang bahay naman nasunog guys. Uh, salamat naman at uh, ayan ang, ang ayan pang-usok, uh, ang sa likod na yan, uh, napula talaga sa likod. Uh, ito lang yung sa amin, no. Uh, ang apoy na dyan na sa, sa gilid. Uh, salamat naman na, na ano na, na nakaligtas tayo sa mga pagsubok. Yan, uh, maraming salamat. At uh, uh, tinan mo naman yung mga tao, uh, baha yung tao. Uh, inuna ko agad kasi yung uh, mga <clears throat> yung aming dami, aming gamit. At uh, hindi ako nag-video kasi um, biro mo umakyat ako sa atep, atep yun, no. Kabila, umakyat ako dyan. Hindi ako nagpag-video kasi hindi ko alam kung anong gagawin ko. Nataranta ako. Ah, uh, nagulat lang ako. Buti na lang ah, nag-ihi ako. O, sabi ko, ba, ba, parang nagsisigawan, parang mag, kala ko may patayan. Noon pala, uh, pagtingin ko, sa itong poste naman, itong ano, may apoy na, may, may apoy na. Ayan, yung poste na yan. Buti lang ay sa amin pala, ay amin yan, no, luma-luma na. Buti na lang ang apoy hindi na patuloy ng uh, uh, sunog. Kung nasunog, malamang sa amin, nako. Uh, swerte nga talaga. Uh, pinakalumang bahay kasi sa amin na. Kaya yon, uh, maraming maraming salamat yun na maraming tao. Maraming bombero. Ayun. Nasunugan. Grabe yun, sunugan sa loob guys. Na. Ayan o. Sila mami. Aray. Ay, gago. Ayan. Laglag ito para ko. Ah, ako. Ayun. Yung barangay namin na nadamay.
Ito yung labas, kaso sa loob. Sa loob guys, ah, uh, tepok na tepok. Eh, ito guys, mga mga kalakal po sila. Tinatanggal lahat nila yung uh, mga debris dito. Uh, ito yung barangay namin. Uh, yun, nasunog yung uh, aircon. Uh, yung barangay namin. Ito naman yung guys, yung bahay namin. Ayan, ang bahay namin. Pero mga ano, sa taas sunog. Sunog po yan sa taas. Buti nga lang ang semento kung kahoy. Tipok na rin kasi mas malapad yung sunog sa kabila. Wala yung sitwasyon guys, oh. Ito, ano? Ano, seryo pa. Ayun, lapad ng sunog. Ah, uh, ito yung amin. Ayan. Kabila, kaso di makita eh. Mahirap mag ano, baka marumpag tayo dito. Mas taas tayo nakapatong. Ayun. Napakita ko lang. Ito yung amin, yun oh. Sunog na yan, mga P V C na yan. Swerte nga lang, di kahoy, ah, simento kung kahoy, damay kami. Ayan. Maraming salamat sa lahat ng mga nakita nito. Ay, yung ilang bahay ito nasunog, ang dami. Nasa ah, uh, treinta y dos pamilya. Ayun. Natin makita sa likod kasi sunog yung mga bahay niyan eh. <clears throat> Ay, may galay sa kabila. Ito tayo nakapatong sa second floor. Ito sunog din sa kabila. Sa kabila sunog dun guys. Ayan o. Ang hindi lang ito yung uh, pinapakita natin sunog. Uh, pag parteng gabi dito sunog din. Uh, hindi natin makita kasi mahirap pag uh, punta doon. Baka biglang gumuho. Ayaw ko punta doon.
Maraming kalakal. Uh. Ayan guys, um, lalabas na tayo. Aba. Aba muna tayo. Mabuti yung daanan din nasunog. Labas tayo. Yun. Ah. Ito yung labas. Ayan. Ah. Ito na yung labas guys. Ayan. Ito naman yung diyan sa likod yung uh, sobrang sunog. Ito yung exit. Ito yung labasan guys. Papasok doon sa loob. Uh, yung mga nasunugan na binibigyan ng uh, mga ayuda galing sa D S W D. Ayun yung uh, food pack. Ayan, uh, yung nasunugan sa loob kasi sa loob ng loob itong uh, bahay itong ano.
Pag-away daw si Ace eh. Sa scammer.
Ayan.
Saan dadalhin? Agad, saan dadalhin?
Huwag ka nang bumuhat guys, baka mamaya eh, sakit ka pa.
Ayan sila mga sunugan, no.